Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kung pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, si Juan Bautista ay dumating sa ilang ng Judea at nagsimulang mangaral. Sinabi niya, "Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang maghari ang Diyos." Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin nito, "Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas." Hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat ang kanyang pamigkis. Ang kanya namang pagkai, balang at pulot-pukyutan. At pumunta sa kanya ang mga taga-Jerusalem, taga-Judea, at mga naninirahan sa magkabilang panig ng Jordan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y bininyagan ni Juan sa Ilog Jordan. Ngunit nang makita niyang marami sa mga Pariseo at mga Saduseo ang lumalapit upang pabinyag, sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang tumakas sa parusang darating? Ipikala, ipakilala ninyo sa pamagitan ng inyong pamumuhay na kayo'y nagsisisi, at huwag ninyong ipangahas na kayo'y anak ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo, ang anak o ang Diyos ay makalilikha ng mga tunay na anak ni Abraham mula sa mga batong ito.
Ngayon pa'y nakaamba na ang palakol sa ugat ng punong kahoy. Ang bawat punong kahoy na hindi mabuti ang bunga ay puputulin at ihahagis sa apoy. Binibinyagan ko kayo sa tubig bilang tanda ng pagsisisi ninyo at pagtalikod sa inyong mga kasalanan. Ngunit ang dumarating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa akin. Hindi ako karapat-dapat kahit tagadala ng kanyang panyapak. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kamalig ang trigo, ngunit ang ipay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Handa ka na bang muling tanggapin si Jesus sa buhay natin? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalawang linggo sa panahon na paghahanda sa pagsilang ng Panginoon o ang panahon ng Adbyento. Noong nakaraang linggo, ang focus ng ating pagdiriwang ay pag-asa. Ito ang diwa ng unang kandila ng Advent Wreath. Binibigay ng pag-asa ang mga taong katulad natin na patuloy na nagiging handa sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw na ito, kasabay ng pagsindi ng ikalawang kandila ng Advent Wreath, ang sentro ng ating pagdiriwang ay kapayapaan. Sa ating ebanghelyo ay pinapakita si Juan Bautista, ang pinsan ni Jesus at ang taong nanguna at naghanda sa pagdating ng ating Panginoon. Sabi nga ni Propeta Isaias, si Juan Bautista ang taong sumisigaw sa ilang upang ihanda ang daraanan ng Panginoon. Siyempre, ang diwa ng kapayapaan ay wala kay Juan Bautista. Siya na mismo nagsabi na may kapangyarihan kaysa sa kanya ang susunod sa kanya. Ang tinutukoy ni Juan dito ay ang ating Panginoong Hesus. At ang kapayapaan ng ating Panginoon ay magaganap at mararanasan kapag sinunod natin ang sinasabi ni Juan Bautista na tuwirin ang landas at daraanan ng Panginoon.
Ang landas na tinutukoy ni, ni Juan Bautista ay ang ating mga buhay. Ayusin natin ang ating mga buhay, pag-uugali at mga asal upang ang Panginoon ay tuluyang makapasok sa ating mga puso at buhay. Sa pamamagitan nito ay ating mararanasan ang tunay at wagas na kapayapaan sa ating mga buhay hatid ng ating Panginoon. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, sundin natin ang mga sinabi ni Juan Bautista. Ihanda natin ang, ang ating mga buhay, tuwirin natin ang ating mga landas at buhay, at iwasto ang mga masasamang ugali at gawain. Para sa ganon, pagdating ng Panginoon, madali siyang makakapasok sa, pu- sa ating puso at buhay. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Panginoon, tulungan ninyo po kami na muling magbalik loob sa inyo. Biyayaan po ninyo kami ng matatag na kalooban upang maiwasto namin ang aming mga gawain at pag-uugali. Upang pagdating ninyo ay maging karapat-dapat po kami sa inyo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen.